Oh. Oh, laki ng mga tilapia. Nagmamamam!
<laughs>
Nagmamamam! Eh, tinamaan!
Naku naman video.
Hmm.
<laughs> Nakita mo rin, dami nila na.
Oh, ang dami nilang tilapia.
Isang grupo eh.
Grupo silang. Ay, laki lo. Baba mo. Sige, kulo.
Sabi sa'yo, isang grupo eh.
Ang laki. Nagmamamam.
Tilapia, te, papunta dyan, te. Papunta dyan mga tilapia.
Nagmamamam.
Oh, guys, naku naman na video yan.
Ah, ang laki ng ano mo.
Naku naman na video. Pare.
Oo.
Dami nila, no?
Hmm.
Ilan ba sila kaya lumutang?
Apat.
Hindi, apat na anim sila eh.
Apat sila.
Pinili ko lang to. <laughs> Yung medyo nakarap sa akin. <laughs> Laki.
<laughs>
Six finger niya to, seven finger na to.
Seven finger, ang laki. Laki ng bunganga niya.
Kailan na ba tayo?
Na?
Kailan na tayo?
Ewan ko sa'yo.
Meron kaya hindi na video yun, dalawa. Umalis ka, umalis ka. Ay. Ay, higpit ah. Ay, mali pala hindi na ano, kaya ano pala.
Gusto pa hindi?
Shout out mga katiksay.
Ayan, siya to, kaya rin sa vlog vlog. Gamit mo tali niya.
Oo.
Ayan guys, gamit ni lolo ko yung tali niya.
Kasi, kasi yung kasi de Pasabil, ma, Mexi, kasi pag tumira tayo ng Kalendore, hilay niya lang. Katulad nun, naputol yung malaki-malaki dyan, no? Hinila na, ubusan tayong tali. Oh, guys. Yes! Lucky.
Yes!
Tapos na natin sa, sa dulo na, oh.
Ayun, tinamaan.
Dulo na sila. Sumabit.
Ayun, tinamaan.
Tinamaan na, tinamaan nga, guys. Oh, nakahuli na naman tayo, guys.
Nakadalawa na tayo.
Tilapia, guys. Ayan po. Iwan ko. Grupo na naman, papunta naman dyan, te. Papunta naman dyan, sa grupo na naman.
Ayan, lumapit siya dito, mabait yung...
Malalim kasi, tinira ko lang dito malalim. Kasi, di ko alam kung malaki to.
Ang bait ng isda guys. Ang liit lang.
Yeah, five fingers kamo.
Five fingers, malaki na.
Pero isang grupo yun, te. Dami nila papunta dyan. Na, nahuli kong isa, oh.
Ang laki.
Malaki na rin yan, no?
Wala siyang pingkolo.
Oh, malaki na pala, hindi na naman five fingers. Six fingers na to.
Ang laki.
Malalayo. Malalayo.
Bigyan natin sila tito.
Oh.
Bigyan natin sila tito ating tilapia.
Yan na, oh. Oh. Ah, dalawa na, oh. Laki, oh.
Yes! Bigay na lang natin sa kanila yan, oh. Nakarami. Ay, ni ano siya dun, oh. Ayun, oh.
Ay, magkahuli tayong kanyang.
<laughs> Ba't mo ginaganyan? Masisipit ka. <laughs>
Diyan ang hawakan talaga niya para hindi makawala.
Yan pala yun. Kala ko dito sa
Oh, shout out ulit kay Ayan, mas nadiskarte bata.
Ar sardinas.
Ayan, shout out sa'yo, sa'yo idol. Lagi mo ko sina-shout out. Shout out din kita. Oh.
Ang laki.
Oh, di ba?
Wala pa man, nakatira na tayo.
Malaki, oh.
Dalawa na yan, guys. Ayun, oh.
Ito ko na rin.
Grupo sila, guys.
Ang laki.
Ang laki oh.
Ang laki ng nahuli natin.
Hmm, dalawa sila, lolo.
Isa lang. Dinadaya mo naman nanonood. Isa lang, kamo.
Tama na yung ano.
Pero malaki-laki din kamo sa doon.
Malaki na guys. Titito Oted, lima na nagpuputok.
Yan, yan. Ang iyaw na kamo.
Ang iyaw na, ang laki.
Hmm. Kumapit pa guys, sabi mo.
Tunay.
Ayun, nabalik na yung kahoy guys. Eh.
Tunay.
Talagang tunay yan, lapad, lapla.
Ang laki.
Nandito po kami sa kuta. Ayun po yung krindoring lumalabas.
Ang laki.
Hindi ko kumatimpuan kamo yung krindoring napakalaki.
Shoutout kaya na sa Flicker Vlog. Ayan, pumunta kayo dito.
Ito kamo yung tali niya.
Ayan.
<laughs> Pang-iyaw, pang-iyaw.
Ang laki. R S M, tingnan nyo. Ang lalaki ng Krendori dito nagpapakita.
Pang-iyaw, pang-iyaw.
Ayan.
Isa din di Pasupil.
Ay, shoutout kay Sir Dennis Pasupil. Ayan, idol ko yan.
Mamaya natin gamitin kasi may silang tali niya eh. Ito kasi mahaba kasi ito.
Like, kay R S M din.
No, tingnan nyo, laki.
Ang laki.
<laughs> Laki. Ilang fingers yan? Eight, even ba yun o eight?
Seven na, laki. Tunay. Dapat si R S M Vlogger Vlog. Ayan, guys.
Dagdagan pa natin to guys.
Tignan nyo, ang daming Krendori dito nagpapakita.
Marami sila kanina eh. Lima yata sila, puro ganito. O, tingnan nyo guys oh. Oh, tingnan natin.
Andun na guys.
Ito namin yan guys.
Ayan guys, dapat R S M, pumunta ka na dito.
Oh, shout out pala kay yan.
Kay Sir, ano, ano kasi?
Shout out po kay Pisginero.
Ayun.
Pisginero Bata. Yan. Nagpapa-shout out siya. Yan. Shout out, shout out ko naman siya. Yan. Tsaka si Sir Dennis de Pasupil.
Tsaka sa R S M.
Si R S Biker Vlog. At saka mga kasamahan ko mga tik, Pampanga Tiksay, Fish Hunter Exclusive.
Ayan, nandito yung, ayan.
Shout out po sa lahat ng maniniksay. Yan guys. Kumuha, nakakuha tayong video dito.
Ayan. Ayan, buti.
Buti may lumabas na tilapia. Mamaya po, dory po tatamaan natin yan. Kasi po, malaking dory nakita ko. Laki ng katawan niya. Kasing laki ng bata yung katawan niya guys. Ito naman, tsimpuan natin.
R S M, pumunta ka na dito. Ay, Dory yun, oh.
Oh, pumutok na, pumutok naman si... Ha? Oo, isang grupo yun.
Ayan guys, R S M, matataman mo yung malalaking dory dito.
Isang grupo. Nakuha ko ngayon sa eh. Isang grupo yun. Nakasam siya. Nakasam siya.
Oh.
Ang dami na.
Ang dami, grabe!
<laughs> Para pala siya.
Parang palisdaan!
Kita mo sa gilid yun.
Oh, kita ko. Ang dami nila, no? Grupong grupo.
Bah, wala tinamaan.
Ba, walang tinamaan.
<laughs> Ang dami na, wala tinamaan.
Wala.
Ala, ano ba nangyari?
Kanina lang tinamaan eh.
Ala, ano ba nangyari? Ba, ang dami-dami kong tinira, bakit walang tinamaan?
Ano naman dito?
Nakita niyo sa video yun?
Kita! Naku po, sayang.
Ano ba naman? Ano ba naman nangyari sa atin guys?
Kanina. Kan
Dinodouble ko kasi yung dalawa, yung dalawa magkatabi. Wala tuloy tinamaan.
hindi mo ba uliin yun, no, lo? Yung maliit, para hindi maarang.
Yan, sayang. Tapos muna.
Lo, tara.
Tanggalin mo.
Ayun guys. Yan.
Oo.
Tinamaan.
Hinila niya guys, sabihin mo.
Iniila niya.
Bigat oh.
Ba malaki?
Bigat ito. Hmm.
Oh, laki.
Laki nga guys.
Baka meron katulad.
Papunta dyan, te, malalaki, te. Ang dami nila, ang lalaki. Puro plapla. Dito, dito na nagagaling, oh, sa tulay. Pumapasok sila dito, bigla nang lumalabas dyan sa amin ko, no, sa damo na yan.
Malaki na pala eh. Wala siyang kulay ano.
Malaking plapla, oh. Tingnan, lapit, lapit mo ng video. Guys, napakalaki, guys, oh.
At yung idol ko na mga tilapia guys. Wala nang anak niya doon. Oh.
Ano po siya? Hindi silabasan po yung mga plapla, guys.
Anak niya yun doon, yun doon.
Tingnan nyo, guys, oh. Oh.
Laki.
Okay, oh. Malalaki po yung plapla na lumalabas.
Marami nga pupunta dito guys. Tignan nyo. Huwag ma-upload to mamayang gabi. Nalo.
Ano?
Malaki kasi makukuha natin.
Ano nila kayo na doon, oh? Ayun. Ano? Mga plapla, te, ang mga nagpag, nag, yung dumadaan dito sa atin. Okay, guys, oh.
Dito tayo sa Saresa.
Oh, shout out po sa lahat ng maniniksay, guys. Shout out po.
Oo guys, oh, tignan nyo.
Ito po, kasama ko po yung kapatid ko, saka yung isang pamangkin, saka si ito, isang apo ko, guys, taga kami ron.
Yan ako din oh.
Yeah. Tirahin ko na.
Mm-mm. Nakita ko din kanina eh. Nangungulay siyang ano, tinamaan.
Ano, tinamaan siya. Nangungulit siyang gamo.
Hmm, kita ko rin eh, lo. Hmm, maliit yata.
Tilapia.
Malaki.
Tilapia.
Kulay pink ang dito niya, olo. Ah, maganda-ganda na siya, lo.
Puro malalapad to yan, tilapia dito ah.
Apin yung pinakamalaki.
Mga plapla. Oh, gitnang-gitna oh. Parang sukat na sukat. Hmm, laki oh.
Laki. Hmm, namamalo pa sa'yo, lo.
Eight finger.
Eight. Laki na.
Okay oh.
Hmm, laki ng ano niya, oh. Hmm, namama. Ikaw na. Hmm. Laki ng panusok niya, oh.
Ah, karami na tayo guys. Oh, tingnan nyo guys oh.
Marami na tayong tilapia.
Malapad guys.
Nakahuli din tayong ito. Ayan.
Ito ito mo ito mo ito ito.
Kay Tito Mote.
Ayun guys, napakalaki na sila.
Ang laki ng tilapia, guys. Nagmamamam.
Hmm.
Tinamaan.
Ito pa, oh. Malapit oh. Nakalutang din. Sabihin mo guys, yung hawak-hawak mo guys, may huli yan. Sabihin mo.
Kaya nga guys, hawak-hawak ko na yung yan.
Hawak mo? Ano?
Hawak-hawak ko, sabi ko.
Video mo ko.
Ayan.
Meron pa kang nakita at nakalutang.
Nag-iila na ako guys, saglit.
Ang laki laki din.
Ano guys? Ano?
Naka, na, nakaplay ba yan?
Mm-mm.
Tirahin natin to.
Yun.
Ayun, tinamaan.
Mahal ito guys.
Aglit guys.
Ayan, hinilang niya guys. Hinilang niya. Kidding, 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 kidding.
Aglit lang, maghila din ako.
Kidding, kidding. Huwag mong gagalawin. Ha? Ting, kidding, kidding, kidding.
Maghila din ako.
Eh.
Ay, lo, hindi tinamaan yung isa.
Tinamaan yan. Hinila yan. Hinila yung tali mo eh.
Aglit guys, hilahin ko muna.
Pakita mo yung sa video. Pakita mo itong ginagawa, ginagawa ko gagalaw-galaw. Kita ko guys. Dalawa sila eh. Nagmamamam.
Ang laki.
Hindi.
Ang laki, no?
Oh, mga plaplang na eh. Nakita ko siya sa tabi. Oh. Ay, ang dami oh. Kapal oh.
Ang kapal. Ang kapal, oh, Tito Te.
<laughs>
Grupo, dalawang grupo.
eh, eh, mm.
I-post, post, ang dami.
Ang dami oh. Isang, isang, isang batalyon. Ayan oh. Te, papunta na sa'yo te. Isang batalyon, dami.
Ayun, gumagawit sila, Tito Te.
Mga, yung mga, yung mga, yung mga, yung mga fan. Oh, laki-laki naman nito. Uy, grabe. Nakakatuwa guys. Eh. Eh. Gawa guys, tingnan nyo. <laughs> Laki. Ayun pa guys. Dami. Madali. Nagmamadali tayo guys. Napakaraming tilapia.
Malaki na yan. Ay, ay, dalawa. Ayun, ano. Meron pa.
Huwag mo, huwag mo to.
Meron pa. Saan? Ay, malaki, ayun, oh. Malaki.
Ano yan?
Nagmamamam.
Ano sila?
Nagmamamam, Tito Te. Ayun, oh.
Hindi ko na yung mga tilapia.
Andito.
Ang video mo itong isa.
Balit lang yata, no.
<laughs> Lumit. Ito, malaki, lumit. Bigla.
Lumiit.
Nalaglag.
Ay, Tito Te! Tito Te, back up!
Ah, ano mo to?
Back up! Ayun, oh. Ayun, oh, namatay.
Nalaglag.
Ayun, oh, namatay, no. Laglag.
Ano ba na?
Na, back up. Ayun, tinamaan, no.
Nalaglag eh.
Back up sana, eh.
Ganun eh.
Ha?
Wala.
Yan, ito may back up. May back up.
Malaki.
Okay lang.
Ano?
Kasi di na sila pasupil, oh. Back up siya, oh.
Ang back up, dalawang tira, patay na.
<laughs> Back up. Back up yung nalaglag yung tali. Ay yung paka kanya sa kanya. Ngayon, binakapan niya.
Tito Te, ayan yung pamingwit ko.
Tali na Sir Dennis de Pasupil, oh. Back up, guys. <laughs>
Guys, nauli ni Tito Te ko.
Sa huli.
Laki ba? Dito yan.
Eh, pila-pila mo dyan.
Laki.
Hindi ko na mahuli ko.
Lahat yan ba? Bebenta mo?
Yung babaeng ganito.
Yung tilapia.
Guys, tignan niyo, laki mo.
Kaya tayo.
Tingnan niyo guys.
Pila mo, ay, pila mo. Pila, pila natin.
Ito, ito. Babae ang nahuli ko, tsaka yun.
Hanggang pa ako na.
Kaya itong babaeng ganito.
Pila natin.
Buhay pa. Buhay pa gumalaw.
Ngayon lang, ngayon lang ko nakauling ano no. Ito.
Ito lang nahuli ko, ano. Ito lang.
Hmm.
Ito lang.
Guys, tingnan nyo naman guys, oh. Oh. Lalapat, guys. Oh. Laki, tutukan mo doon. Oh, oh, dami, oh, oh. Dami, oh. Oh, dami pa, oh. Para tayo pumakyaw, guys.
Benta natin, hati na lang tayo.
Guys, woo! Dami, guys.
Hati-hati tayo.
Woo!